Sinagot na ng aktor na si Alden Richards ang mga katanungan ng mga netizens noon pa man patungkol sa tunay niyang kasarian sa kanyang guesting sa YouTube vlog ni Toni Gonzaga na Toni Talks. Sa kamakailang episode ng Toni Talks kung saan tampok ang aktor na si Alden Richards, hayagang tinanong ni Toni Gonzaga ang matagal ng issue patungkol sa totoong kasarian ng tinuturing bilang Asia's Ultimate Star na si Alden Richards. Unang tinanong ni Toni Gonzaga kung ano ang mga bagay na ayaw niyang marinig mula sa mga netizens, dito na nagbukas si Richard na tila iniiwasan niyang mapag-usapan ang patungkol sa kanyang gender identity. Matatandaan na lumabas noon ang mga haka-haka na isa si Alden Richards sa mga miyembro ng L G B T Q plus community dahil hindi pa ito napapabalita na mayroong jowang babae sa loob at labas ng showbiz. May mga kumalat ring larawan noon ni Alden Richards kasama ang isang lalaki na pinaghihinalaang karelasyon nito. Sa wakas ay sinagot at nilinaw na itong lahat ni Alden Richards. Ayon sa kanya, kahit hindi niya sinasagot ay pinapalampas na lamang niya sa kabilang tenga ang mga isyu patungkol sa kanya. Ayon pa kay Alden Richards na sanay na siya sa mga pag-iisip ng mga netizens na kung ang isang gwapong lalaki na walang jowa pinaghihinaalan kaagad na isang bading. Kaya naman sinabi ni Alden Richards na tatanggapin na lang niya anuman ang isipin sa kanya ng mga netizens, ang mahalaga ay kilala umano niya ang kanyang sarili. Hindi na lamang umano niya papatulan ang anumang issue na ibabato sa kanya. Hindi naman ito bago sa showbiz industry dahil pinaghihinalaan ding bading si Piolo Pascual matapos kumalat ang mga intimate photos niya kasama ng isang kapwa lalaki.
Kung nagustuhan mo ang video na to, huwag kalimutan mag-like at mag-subscribe para lagi kang updated sa mga bagong videos ko. Salamat!